Umano ng sigarilyong tuklaw sa Palawan. Puro estudyante ang limang suspect na nakuha ng parang marijuana. Nakatutok si Jun Veneracion.
3 linggo mula nang mag-viral ang pangingisay ng tatlong kabataan sa Palawan dahil sa paghitit umano ng sigarilyong tuklaw o black cigarette. Naaresto na sa isang buy-bust operation ng grupong pinagkukunan umano ng kontrabando. Limang estudyante na edad 19 hanggang 25.
Ito kasing nahuli natin is the identified source of the tuklaw na may synthetic cannabinoid nga dito sa Puerto Princesa.
Bukod sa synthetic cannabinoid at iba pang ebidensya, nakuha din daw sila ng marijuana. Nasampahan sila ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at nasa kustodiya pa ng pulisya. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig.
Marami pa ang ating tinitingnan ng mga tao at sisiguraduhin natin na hindi na ito maglipana pa.
Sinasabing galing Vietnam ang mismong tuklaw. Pero ang synthetic cannabinoid na inihalo sa tuklaw ang naging sanhi umano ng pangingisay ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Base sa investigasyon ng PNP, online ang bentahan ng mga sospek. Ang isang milliliter ng synthetic cannabinoid, 300 pesos daw ang kanilang benta. Inaalam pa kung kanino sila kumukuha ng supply ng illegal na droga. Sabi ng PNP, tulad ng ibang droga, tinututukan din nila ngayon ang tuklaw na may halong synthetic cannabinoid.
May mga illicit trading routes na tinitingnan natin na maaring pinagdadaanan ng mga substance na ito.
Ang problema, marami umano sa nabibiktima ay ang mga kabataang sumusubok gumamit, dala ng murang pag-iisip.
Walang mabuting idudulot sa inyo yan. At itong bottom line lang dyan, wala pa akong nakitang addict na maganda at gwapo. Lahat ng addict, pangit. Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na addict, tingnan mo itsura. Di ba?
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok 24 oras.